Eight of Cups. Baliktad, pag-iwan ng pagod o hindi kasiyasyang relasyon o sitwasyon. Pagkawala ng interes sa isang relasyon o sitwasyon. Oras na para magpatuloy, iwanan ang nakaraan. Pagsunod sa mas mataas na tawag, paggalang at pagtitiwala sa sarili. Ang panloob na patnubay ay binibigyang pansin. Espiritual na tawag, soul searching. Tahimik na lumalayo sa hindi na nagsisilbi sa iyo. Posible ang mga positibong pagbabago sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong mga instinct. Mga bagong pagkakataon sa hinaharap. Posibleng relokasyon. Naghahanap ng katotohanan. Nananatili kung kailan ka dapat umalis. Hindi nakikita ang magandang kinabukasan na nasa harap mo. Nawala sa hamog ng mga emosyon at tunggalian. Kawalan ng direksyon. Kalungkutan. Ang emosyonal na kawalan ay kailangan punuin ng malusog na relasyon at espiritual na pagpapakain. Matinding pangangailangan na umalis sa isang masakit na sitwasyon.